Tigas pala ng kuko mo sa ano, yung lalaki. Oh.
Tigas nga po. Kapal.
Grabe pala, baluktot din. Sabi mo pag masakit ha. Ito dapat di na to tatanggalan. Kaya lang medyo ganito, tignan mo yung style ng pagkat ko.
Yun nga po yung natusok ko doon. Kaya nasakit yung sa dulo.
Laging unahan po yung natatanggal, kinakat ma'am. Sakit?
Hindi.
Meron pa po. Medyo didin ko ha. Sorry? Sa loob, manipis yung ano niya.
Yung dry skin po.
Kaya siguro nasasaktan ka. Sobrang nipis niya.
Yun po yung hindi ko makuha-kuha.
Sakit?
Hindi naman po.
Meron pa? Balikan ko.
Parang ano na nga po yan, eh, manhid na. Yung ano,
Naku, kahit din ito.
nakasapatos.
Medyo igaganon ko. Ano yung ma?
Sige po.
Medyo masakit yan. Grabe ang ano. <laughs>
Yun yung parang manhid na eh, dyan banda.
Baluktot na baluktot na pala yung ano dito. Ingrown. Sakit. Yan, sakit.
Hindi po masyado.
Sakit?
Masakit.
Okay. Tutuloy ko mamaya. Tanggalin ko muna to. Meron pa yun ha. Tiisin mo, masakit talaga to. Madikit na ito yung part na to eh. May kasamang dry skin to. Ay masakit. Sorry. Ay, ayos sumama.
Parang lubog na lubog ano.
Sorry. Ay, meron pa. <laughs> Ayaw magpakuha. Ipot na.
Yun nga po eh. Paano po ba dapat pantay lang?
Angkat pa. Di ba napansin mo medyo ginaganon ko?
Opo. Hindi po ba tutusok yun sa may ano?
Hindi naman po.
Oh, straight po.
Basta observe mo siya, ma'am. Observe mo. Hanggat kaya mo magtapyas sa unahan, huwag ka magtatapyas. Para lumapad. Pero sa tingin ko parang sanay na siya ng ganun eh.
Kaya nga po eh, pantay lang.
Ito, dry skin pa to, ma'am. Medyo masakit, mama. Sakit yan.
Hindi naman.
Okay. Dito siguro yung natusok mo, no? Yung part na to.
Opo, dyan.
Halata eh.
Butas po ba?
Ang lambot ng gilid. Alam mo ba pag ganito nakakatakot sundutin? Kasi hindi mo mararamdaman kung asan yung dry skin.
Ah, kaya pala, ano,
Mahirap pag ganito, sobrang lambot sa ilalim.
pag tinutusok, pag kinukumukuha ako ng ano.
Malambot yung dry skin. Yan, oh, nakasuksok sa loob. Pero malambot yung ano niya. Hindi siya matigas. Sorry. Ayaw nga makuha lahat eh.
Yung last na palinis ko po yung Santa Rosa pa. Parang namilipit ako sa sakit. <laughs> Mas okay okay.
Medyo dinidiin ko ha.
Opo.
Ang lambot eh. Yan oh. Ayaw makuha ng buo.
May tao sa labas.
May tao sa labas.
Opo.
Nakarating din ang taga 13 din, no?
<laughs> May tsinelas po kayo, ma'am.
Ang ganda nung nga yung hindi nababayad ng upa. Sarili. Nasaan na yung si Bat?